Binalaan ng Department of Information and Communications Technology ang publiko laban sa bagong modus ng mga sindikato online. Ayon kay DICT Secretary Ivan John Uy, sa naturang scam may ipinapadalang link na akalaing lehitimo para makapangloko.
May mga umiikot na sasakyan na may kargado mga equipment para mag-capture ng lahat ng cellphone number doon sa kapaligiran. At once makuha yung cellphone number, binabato ngayon na itong mga messages na ito, text blaster. Dadalhin ka doon sa mismong site na mukhang kamukha nung lehitimong site kasi kinopya lang nila. Pero hindi totoong site yon. Please key in your username, your password, and then pag key in mo dyan, kuha na yung detalye mo, yung credentials mo. At pwede nang masimot kung ano man yung pera na nandoon sa account na yun.
Naloko na.
Joseph na talagang mga to, grabe.
Never click on the link. Kaya talaga, oh.
Clink, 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 clink before you click.
Click. Oh, think before you click.
<laughs>
Mariosep po. Parati natin pinapaalala yun eh.
Ang daming mga